Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla.
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kasalukuyan pa rin na nandoon sila Ate Carla at ang kanyang buong pamilya malapit sa bahay na pinapatayo para sa kanila. Nandun nga sila upang bantayan din ang mga progress at makatulong din sila sa paggawa ng bahay nila. At dinala nga din doon ni Kalingap Rab si Ate Carla nang sa ganun ay makita niya na ang mga improvement sa bahay na pinapagawa para sa kanila.
Taba ka na, lalo. Ay grabe, may pa-juice pa si ano oh. Uy, salamat po! Ayan mga kalingap, ang daming pamerinda sa atin, oh. Ibang klase talaga. Oh, nakakatuwa, oh. Tignan mo si Carla, ayun, oh. Sino? Salamat, salamat. Andiyan si Rosan? Mamaya, kapunta tayo lang.
Kuya, kutsinta po. Kutsinta po, kuya. Kuya, kutsinta po.
Ano? Hindi mo na, kuya.
Uy! Ay, salamat. Grabe. Wow. Nagpa-adjust pa si Carla. Kumusta? Ang laki na ng bahay niyo, no? Malapit na yan, konting-konti na lang. Ay, salamat, Ato. Sige po. Ang sarap ng, namiss ko tong ano mo, kutsenta mo.
Anong ginagawa mo?
Yung puto, hindi ko na gumagawa. Sarap din yung puto mo. Masama ang gawa mo eh, masarap eh. Kaya si Jomar, naku, love si Jomar eh.
Nasaan na ba yun? Ah, da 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 1, 1, 2. Ganun. Kaya mo na.
Nako, Kuya David, oh.
1, 1.
Kuya David, wait lang.
Ano?
Magsiselos sa'yo si Kuya Johan yan. Pambihira ka.
Titiktok lang naman kami.
Tinaguyan ka lang. Tinaguyan ko ano ang cameraman ng ano kalingap.
Ayun na nga, oh.
Tapos ganun gagawin mo kay Kuya Johan.
Isa pa.
Tatak.
Nung araw nga na yon ay hindi talaga nakasama ni Ate Carla si Kuya Jomar at meron ngang rason dahil doon. Kaya naman nung pagkatapos tingnan nila Kalingap Rab at Ate Carla ang mga progress sa bahay ay dumiretso na sila doon sa tambayan nila kung saan hindi mainit at tinawagan ni Kalingap Rab si Kuya Jomar nang sa ganun ay makausap siya ni Ate Carla. Grabe nga ang kilig ni Kuya Jomar kahit nasa bahay lang ito dahil tinawagan siya ni Ate Carla at nakakapag-usap sila kahit online lamang.
Pambihira ka.
TikTok lang naman kami.
Tinaguyan ka lang. Tinaguyan ko ano ang cameraman ng ano kalingap.
Ayun na nga, oh.
Tapos ganun gagawin mo kay Kuya Johan.
Isa pa.
Tatak. Grabe ka.
Naiinggit ka lang eh. Gusto mo sali-sali ka?
Ha? Ay, Angelica na ako.
Sasali lang naman TikTok.
Huwag sa'yo si
Isa pa. Da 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 da
Lagot tayo ng kay Joy. Lagot tayo ng kay Joy. Magsaselo si Joy niyan.
TikTok lang kami. Ganun.
Nagpaliwanag ka pa, Kuya David. Kitang-kita naman sa galaw mo, oh.
<laughs>
<laughs> Ay, nako.
Walang ano to.
Sabi nga, binibigyan mo ng meaning, ha?
Binibigyan mo ng meaning, basher ka ba?
Estado na ita, galawan ko din ang dati eh.
<laughs>
<laughs>
Da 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 tak 2 3 1 2 tak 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 tak.
Oh,
Yan muna.
nako, Kuya Jomar, wag na wag mo itong ano, Masaya na ito, video ito.
<laughs> Wag na nga, baka magalitan tayo ni Joma.
<laughs>
Maglaog ka, bibi, nag-uuran.
B, pasok ka, B.
Teka lang para pauran.
Wow.
Yun.
Sana all.
Chamber, nagsasayaw na.
Ulit, ulit, ulit.
Ayos baga.
Ano, Carla, tawagan natin si Joms? Ayan na po, tatawagan si Papa Joms. Sumagot kaya?
Hello, kuya.
Uy!
Hello po.
Uy. Hello, Carla.
Kumusta po?
Kumusta? Ako okay lang, kaso masakit pang ulo ko. Pero medyo okay-okay na tumawag ka na eh.
Kumusta po ang pakiramdam mo po?
Medyo may sinat pa ng konti. Tapos masakit pang ulo ko. Ito, wala kasing nag-alaga sa akin dito eh.
Gusto niyo po ng taga-alaga po?
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Gusto niyo po ng taga-alaga po?
Ay, mag-volunteer ka ba? May
Sige.
Kaya pala hindi nakapunta nung araw na yon si Kuya Jomar kila Ate Carla at hindi niya nasamahan ng dalaga sa pagbisita ng kanilang pinapatayong bahay. Ito ay dahil may sakit pala si Kuya Jomar. Masakit daw ang ulo nito kaya hindi talaga siya makakarating nung araw na yon at hindi niya masasamahan si Ate Carla. Kaya naman sabi din ni Ate Carla ay dapat magpagaling na daw talaga siya. Dapat daw alagaan niya ang sarili niya at huwag niya muna alagaan si Ate Carla.
Mag-volunteer ka ba?
Pwede naman po.
Sige, pwede ka man pumunta. Kahit anong oras.
Kaso po may pasok po eh.
Ay, pasok. Magpa-Friday naman na bukas, huwag ka nang pumasok. Absent ka na muna, kailangan kong mag-alaga ngayon eh.
Mukha naman pong malakas kayo ah. Ang pogi niyo nga po ngayon eh.
Grabe. Di ah, naglalakas-lakasan lang. Tsaka, may nagpapalakas kasi dito sa eh. Gusto makita? Oo.
Ay!
<laughs> Nandiyan pala mga gay boys. <laughs> Yeah.
Pagaling ka na po. Alagaan niyo po kasi yung sarili niyo, hindi yung puro ako yung inaalagaan niyo.
Oo. <laughs> Ayaw mo ba nun? Bakit? Namiss mo na ba ako?
Opo. Pagaling na po kayo, di po ako sanay na wala kayo dito sa bahay.
<laughs> Oo.
Grabe.
Next week, babalik na ako dyan.
Joms, mas sweet pala si Carla pag nandiyan ka, diyan ka na lang. <laughs>
<laughs> Ba't di din sa akin masabi pag nandyan ako?
Oo nga, diyan ka na lang.
<laughs>
Hindi, mas pogi ka daw kasi dyan, oh.
Ha?
Mas pogi ka daw kasi dyan.
Ay, grabe. Nakapagpa eh. Di bali next week. Andyan na ako niyan. Ah, miss ko na ang mga kasama ko dyan eh, makalinga. Tapos syempre ikaw, kita.
Grabe.
Uminom na po ba kayo ng gamot po?
Kakatapos lang.
Sino pong kasama mo dyan?
Ala, yari ka. Nagsiselos na.
Ah, grabe. Wala akong kasama dito. Ako lang. Oh.
Ay! Pinakita pa.
Wala akong kasama.
Wala, may naghatid po ng Jollibee.
<laughs> Di, ipa-deliver lang ako. Di ko nga.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!